Yo, mga kobra, may mga hanap tayo ng gagamba. Wala, may gagamba mga kobra oh. Ayun oh.
Hindi si Papa kapla ko.
Ayun, din ang gagamba oh.
Oh.
Ayun siya, gagamba oh.
Ano mo na, Cobra?
Ito, may gagamba. Wala, meron pa dito mga kobra oh. Ang laki ng isang gagamba oh. Ayun siya. Ito, gagamba oh. Ayun oh. Ayun, tumakbo to. <laughs> Tumakbo na.
Hindi mo na, Cobra.
Ayan pa siya, may isa. Ayan. Yun na, may gagamba dito na isa oh. Ayun oh.
Oh, makita pa nila gagamba.
Gumagawa siya ng sapot. Ayun na mga kobra, oh, laki. Ito ba ito?
Ah, yan.
Ito?
Ah. Malaki ba?
Ayan siya mga kobra, gagamba oh. Oh. Nagtago na. Hmm, huli ka. Hindi naman gagamba eh.
Eh, papasok ako.